So good morning mga paps. Welcome back sa aking channel, RM Sendong Mix Vlog. For today's video mga paps, maghunt naman tayo mga paps, no. Pero yung dala kong pangati mga paps ay si Kulit mga paps, kasi puntahan natin itong lugar na mga wais at mga makukunat yung alpas mga paps. Subukan natin kung lalapitan ba si Kulit mga paps o dadapuan. So bago pala tayo maghunting adventure mga paps, kasama si Kulit. Sa nagpapa-shoutout sa nakaraang video mga paps. Shoutout kay Pangatigan Channel. Shoutout si Idol. Alvin Ray Pedicio o Pok Warrior Hunter TV. Shoutout rin. Kamukmok Hunter. Shoutout iyo Kamuk. Gubat Channel. Shoutout. So yun mga paps, no. Itong area mga paps, papakita ko sa inyo mga paps. Mga wais na mga alpas dito mga paps. So subukan lang natin kung lalapitan ba ulit o dadapuan. So shout out na rin sa mga solid. Kuya Glenn TV. Tonix Birds TV. Shout out na rin. Barracuda Channel. Alakdan TV. Secret Hunter. Yun. Mga kasulid natin mga hunter. Yung taga Bohol yan na ano, ka-hunter natin na si Secret Hunter. Magaling din yung mga pangatin yan. Burion 13. Ricky Bayro ng Bukidnon. So, yun lang mga paps, no. Salamat sa pagsubaybay. Sa hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, sana hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga hunting adventure ko. Sa susunod mga paps, yung mga ano naman natin, under trainee. Marami yun, si Pagaw, si Sniper at saka si Supremo, yun ang susubukan na naman natin mga paps. So si Kulit lang muna ang dinala ko mga paps kasi itong area na pinuntahan ko mga paps, mga makunat at mga wais na yung mga alpas. So hindi na natin to patagalin mga paps. So let's go mga paps. So yun mga paps, na-set up na natin si Kulit mga paps. Magtatago muna ako.
So yun mga paps, na-set up natin si Kulit mga paps. Tatago muna ako mga paps.
So yun mga paps, nakahuli tayo ng isang lalaki mga paps, no? Galing dyan sa taas. Umuhuni to kanina dyan mga paps. Yung paghuni ni Kulit mga paps, yun. Dyan siya lumapit, saka bumaba agad mga paps. Dito pa siya nag ano mga paps, nag-attempt bago sa dumapo sa pulot mga paps, no? Nakahuli tayo mga paps ng maganda ding alimokon mga paps. Ang ganda ng huni nito mga paps.